Hi guys, ayan, nabigyan tayo ng malunggay. Matagal na namin itong inaantay. So kanina, yung kapitbahay, nag-trim sila kasi itong malunggay dito guys is parang halaman lang sa kanila.
Hinugasan ko guys kasi maalikabok.
Ang kinakain lang nila is yung bunga. So ayun, nag-prepare lang tayo ng sibuyas, bawang, kamatis at hotdog. Wala kaming ibang panlagay, hotdog, okay na yon. So igigisa lang natin ng sibuyas, bawang, kamatis. Alam niyo na to guys, for sure. Hindi na expert sa pagluluto eh. So ayun, gisa-gisa lang. And then, ready na yung munggo. Tapos ayan, nilagay na. So ako na lang naggisa. O, diba? Para meron tayong masarap na ulam. Ayan. At saka yung ampalaya pala guys is yung nakuha namin dun sa garden. So masarap, hindi siya mapait. Kaya lang yung isa, ay, nasira kasi hindi namin napansin na may bunga pala. So ayan, boil na yung ating munggo. Lalagyan na yung kalamansi. And then, konting kulo. And then, haluin ng mabuti. Ayan, tinikman na natin. Masarap. <laughs> Siyempre, luto ko yan eh. <laughs> Eto na guys, serve na natin at kakain na tayo. Thank you for watching.